Magandang araw po sa inyong lahat. Narito ang ating weather update para sa Monday, May five, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa huling weather update ng PAGASA, patuloy na minomonitor ang isang low-pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Base sa satellite image, ito ay unti-unti nang lumalayo sa ating kalupaan. Huling namataan ito sa layong four hundred sixty kilometers west ng Coron, Palawan. Bagamat nananatiling mababa ang tiyansa nitong maging ganap na bagyo, posible itong lumabas ng ating area of responsibility o tuluyang malusaw sa mga susunod na oras. Samantala, umiiral pa rin ang easterlies o ang mainit at maalinsangang hangin mula sa Pacific Ocean na nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Ito ang dahilan ng mainit na panahon na nararanasan natin ngayon. Sa kasalukuyan, wala tayong bagong low-pressure area na namomonitor na posibleng pumasok sa bansa. Para sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms sa mga rehiyon ng Mimaropa, Bicol Region, Quezon at Batangas. Ito ay dulot ng trough or extension ng kasalukuyang low-pressure area. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang bahagyang maaliwalas na panahon, ngunit posible pa rin ang mainit at maalinsangan na temperatura mula tanghali hanggang hapon na may mataas na tyansa ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Narito naman ang forecast ng temperature range sa piling lugar. Sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Laoag ay makakaranas din ng init na mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot sa matinding init na may temperaturang mula twenty-seven hanggang thirty-seven degrees Celsius, samantalang sa Baguio ay malamig na klima ang mararanasan na nasa pagitan ng eighteen hanggang twenty-six degrees Celsius. Sa Tagaytay, inaasahan ang mas preskong panahon na may temperaturang mula twenty-three hanggang thirty degrees Celsius at sa Legazpi ay makakaranas ng katamtamang init na mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Dahil sa trough ng low-pressure area malapit sa Palawan, patuloy ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms hanggang bukas. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan ang mainit at maalinsangang panahon mula tanghali hanggang hapon na may mataas na tyansa rin ng localized thunderstorms sa hapon at gabi.
Narito ang temperature forecast para sa ibang lugar. Sa Calayan Islands at Puerto Princesa, inaasahan ang katamtamang init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Iloilo at Tacloban ay makakaranas ng bahagyang mas malamig na kondisyon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cebu, inaasahan din ang katulad na init na mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay posibleng umabot ang temperatura mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay inaasahan ang bahagyang mas mainit na panahon na mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Davao naman, makakaranas ng init na posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Para sa heat index ngayong araw, inaasahan sa Metro Manila ang forty-one to forty-three degrees Celsius, habang ang posibleng pinakamataas ay forty-five degrees Celsius na inaasahang maitatala sa Infanta, Quezon. Sa ngayon, wala tayong nakataas na gale warning sa alinmang seaboard ng bansa. At iyan po ang weather update ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang weather updates. Ingat po tayo at manatiling hydrated lalo na ngayong mainit ang panahon.